Ano ba ang mga dapat at di dapat gawin kapag nangungutang o nagpapautang? Bago ko sagutin yan, linawin ko lamang na kapag sinabi kong debtor, ito ay tumutukoy sa taong nangutang at ang creditor naman ay ang taong nagpautang. So, upang maprotektahan ang karapatan ng debtor at creditor, ang pinakamainam na gawin ay gumawa ng kasulatan tungkol sa utang. Dapat isama sa kasulatan kung magkano ang principal amount o utang, kung magkano ang interest kung meron man, at kung kailan babayaran ito ng debtor. Hindi pwedeng maningil ang creditor sa debtor ng interest kung wala ito sa kasulatan. Ano naman ang dapat gawin ng debtor o nangutang? Ang utang ay isang kontrata kung saan ang debtor ay nanghihiram at ang creditor ay nagpapahiram ng isang consumable at fungible object katulad ng cash o pera um, sa pangakong ito ay ibabalik or parehong halaga ang ibabalik ng debtor sa creditor. So guys, ibig sabihin ang utang ay ibinabalik at binabayaran. Hindi ito katulad ng donasyon. So kung ikaw ang debtor, nararapat na bayaran mo ang iyong utang sa creditor na naaayon sa kung ano ang napag-usapan ninyo. Dapat masunod ang terms and conditions ng uh, contract of loan, loan agreement o anumang kasulatan o dokumentong inyong ginawa. Kung ikaw naman ang creditor o nagpautang, ang mga di mo dapat gawin ay ang mga sumusunod. Una ay ang pagsingil ng interes kung wala ito sa kasulatan. Ikalawa ay hindi pwedeng uh, pahiyain ng creditor o nagpautang ang debtor o nangutang. Hindi pwedeng mag-post sa social media at ipahiya ang debtor sapagkat maaari kang makasuhan ng cyber libel uh, na pinarurusahan ng Republic Act number one zero one seven five. Hindi rin pwedeng ipahiya sa kapitbahay o sa ibang tao ang debtor kung hindi ito nakakapagbayad. Ang dapat gawin ng creditor ay singilin ang debtor sa tamang paraan. Ang pagsisingil ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa debtor o di naman kaya kung hindi ito effective ay ang pagpadala ng demand letters. Pwede ring ipabarangay ang debtor upang mapag-usapan ang issue sa barangay. Kung hindi ito epektibo ay maaaring magsampa ng kaso sa korte ang creditor laban sa debtor. Small claims ang tawag sa kaso kung ang utang ay hindi lalampas ng one million pesos at ito ay isinasampa sa Municipal Trial Court. At yan po ang ating usapang legal ngayong araw. Ating tatandaan na maging responsable sa pangungutang at pagpapautang.